Sa General Santos City, nakitang nangangampanya sa entablado ng United Nationalist Alliance ang independent senatorial candidate na si Brother Eddie Villanueva. Patrol, Ron Gagalac.
Hindi mahulugang karayom ang kapal ng taong dumating sa rally ng UNA sa General Santos City. Pero ang ikinagulat ng marami, ang biglang paglitaw ng independent candidate na si Brother Eddie Villanueva na inimbitahan at inendorso din ni boxing champ Manny Pacqiao.
Kaya niyakap ako nila Jack, yung iba pa. Kasi pwede naman namin silang dalhin eh.
Pero ang pagtayo daw niya sa entablado ng UNA, hindi nangangahulugang kasama na siya sa partido.
I want to preserve my moral ascendancy as peacemaker.
Ang hiling daw niya sa may humigit kumulang 5 milyong kasapi ng Jesus is Lord Movement ay suportahan din ang mga ini-endorso ni Pacquiao tulad ng mga kandidato ng UNA. At kung gaano daw kalakas ang pag-endorso ng mga bigating pangalang ito, sa eleksyon na daw ito, tunay na masusukat. Mula dito sa General Santos City, Ron Gagalac, Patrol ng Pilipino.